Ma-receive ang dalawang eight hundred? Kasi maraming nagtatanong kung bakit isa lang yung nare-receive nila, yung pangalawang eight hundred. Hindi na. So ganito ang gawin nyo. Gawin yung three thousand yung live nyo or five thousand. So ganyan ako, tingnan nyo, marireceive ko yan lahat. Sa atin nakasalalay ang ating sasahurin sa Poppo kung marunong lang kayo. So, sige, try natin, tingnan natin. Dito, five thousand yung live ko. Dalawang five thousand marireceive ko. Dahil pag natradean ko yan ng five thousand eight hundred eighty-eight, magiging nine thousand na. So, ayan, dyan nakasalalay yung sweldo natin sa isang araw. Yung bawat live natin, yan, yan, yan. Dyan nakalagay kung magkano yung sasahurin natin, nakadepende sa atin. Kung wala kayong talent, kailangan matrade nyo na yan. Kung wala kayong talent, gawan ng paraan, bumili kayo ng coins. So, ganyan ako. Subukan natin yung isang oras. O, marireceive ko yan. So, ang pangalawa, marireceive ko lahat. So, dalawang five thousand yung live ko. I-receive natin tong five thousand. O, di ba? Yung dalawang five thousand ay one dollar na yun. ten thousand coins na yun. So, ganun lang kadali. So, kung magkano, one thousand, one dollar, tapos dalawang eight hundred, yun ang sweldo mo sa isang araw. So, malaki. Times mo sa thirty sa isang buwan. What if kung gawin mong nine K? Dalawang nine K yun. Kung may pera naman kayo, punanan nyo na.